Ayan, welcome to my vlog. Ayan na. Ayan na kami, guys. Pinapasok na kami niyan. Para na kami basang sisiw, no? Kailan kami talagang nabasa na. Yun, basa na pati salamin ko yun. Hindi ko nga mailabas-labas yung cellphone ko nung time na doon sa ulan. Dahil <laughs> gusto ko sanang mag-video, no? Na habang nauulanan kami. Kaya lang masira naman ang cellphone ko, no? Hindi bali na. Ayan, pinapasok na kami dyan. Nakikita nyo yan, mga kinder pa yung nandyan sa baba. Nandito kami sa likod ng stage niyan. Sa likod kami pinapapwesto kasi pagka ano niyan, doon kami sa harap eh. Pag kami na, doon na kami sa harap makaupo sa harap ng stage. Ayan, yung time na yan, andyan kami, nagpapatuyo. <laughs> 'Di ba? Kaya ang resulta, ayun, nilagnat yung anak ko kinabukasan. Ayan, kasama ko yan. Oh. <laughs> Nanay ng kaibigan ng anak ko yan, yung nakita sa ano. 'Di ba? Biro mo, ang tagal namin dyan. Kulang-kulang 9 hours kami nandyan dahil nakauwi kami dito sa bahay, guys, 9 na. So, umuwi kami mga 8, mga 8:30 ganun. Eh, siyempre, bumiyahe pa kami, no? Diyos ko. First time kong maka-attend ng graduation na sobrang haba, no? Paano kasi sinama nila yung mga elementary, no? Elementary, grade 6, elementary at high school at grade 12, ay senior high, pinagsama ang graduation, pinagsabay. Pinagsabay nila, 'di ba? Siyempre, inuna nila yung ano, no? Inuna muna nila yung grade 6. Tapos, pagkatapos ng grade 6, siyempre, medyo madami din sila yung side na yun, yung nakikita mo doon sa ano ko. Sa video ko, sabagay hindi nyo pa yata nakikita, no? Mas mauna ko itong i-upload. <laughs> Ayan. Makikita nyo yun doon, dalawang ano, dalawang hati, no? Yung kabila doon ay grade 6 at grade 10, moving up ng grade 10 at saka grade 6. Ayun, pinagsabay. Tapos, nung ano na, mag-award, ano tawag dito, nag-award na, nauna ang ano, tapos, parang inaano-ano nila, alternate. Grade 6, tapos grade 12, tapos, basta, pinag-iba, na, nagulo-guluhan nga ako <laughs> sa ano nila.
So, ang tagal nila. Eh, siyempre, sa grade 6 pa lang, no? Magbilang ka na ng oras doon. Tapos, plus grade 12 pa. Ay, ano, grade 10. Bago ang grade 12. Di ba? Ubos ang oras mo doon. So, nababad na kami, guys. Nababad na kami doon sa damit namin na as in, naulanan talaga kami doon sa gilid, no? Dahil, di, siyempre, nahiya naman siguro magpasok ang mga magulang <laughs> doon sa may, yun, yung pinasukan namin. Ay, bukod pa doon, may pinasukan pa kami na ano, bukod pa dyan, yan. Kasi yan na talaga yung pwesto eh, no? So, meron pa kaming pinasukan na isa na naka-aircon din doon.